Water signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating QR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Meron tayo ditong love triangle. We have obsessive lover. And we have scarcity tactics. Okay, so mukhang namamanipula po yung iba sa inyo. Ayan, no. Meron dito, no? May iba na, ayaw pa kayong pakawalan. May third party na, ayaw kayong pakawalan, ayaw pakawalan si third party. Ay, naku, masyadong gahaman ng person po ninyo. Tignan natin. Sabi nga dito, dangerous, toxic, unhealthy possessiveness, karmic. So, some of you are dealing with your karmic partner. Tapos, itong pagkakaroon ng third party ng person mo ha, na pinapakita po rito, ito po ay ano, choice niya daw. Okay. So, iba kasi sa inyo, nagbibigay pa kayo ng benefit of the doubt o baka tinukso siya, ganito, ganyan. Hindi po, nagpatukso ang person mo. That's the right term. Tignan natin. Kung ito naman po ay pagdating sa isang bagay, hindi sa isang tao. Okay, meron naman dito, pwedeng na-obsess sa isang bagay, bili siya ng bili, gastos siya ng gastos. Parang wala nang katapusan, no? Parang wala siyang kasiyahan, ganun yung nangyayari dito. So, meron dito pwedeng nagiging materialistic po. So, tignan natin ano tong love triangle na ito, spirit guide. Ano po itong love triangle na ito for water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. Check natin, okay? We have Six of Wands. So, meron pala dito married na, no? Or yung iba sabihin natin, matagal na kayong nagsasama ng person mo. Pero, matagal na din na mayroong iba. Alam mo kung bakit? Kasi pwedeng hindi na siya fulfilled po sa'yo or sa inyo. Pwede nga dito, hindi lang, ano ha, hindi lang third party ang meron, meron pang fourth party. Check natin ano tong obsessive lover na ito. We have Queen of Cups. So, meron naman dito kahit alam nyo na na may iba, hindi nyo po pinapakawalan din yung person ninyo. So, parang parehas kayong toxic dito. Meron pong gano'n na energy ha, na pinapakita.
Tignan natin. Alam niyo kung paano lang kayo makakawala dito. You just need to ignore this person kung kaya ninyo. Ayan po. Kung ayaw nyo nang magstay dito sa isang toxic connection na ito. Pero yung iba sa inyo ha, kung ito po ay sabihin natin, isang transaction pagdating sa may involved na money at meron kayong pinirmahan, syempre <laughs> hindi naman basta-basta kayo makakawala dyan. So may consequences yun. Baka magbayad kayo ng malaking halaga if ever ito man ay isang transaction, isang pag-uusap na may kinalaman sa pera. So, scarcity tactics, we have the Chariot. So, meron nga po dito ay hindi nakukontento. Meron din namang magandang energy na pinapakita rito ha. Meron naman po magiging successful yung inyong pag-uusap. Meron din po dito na seryoso naman sa'yo yung person mo. Ayan, ito nga lang yung mabigat na energy. Pwedeng ito is ano ha, new person. Yung iba po sa inyo. So, baka nandito kayo, nakakulong kayo sa past person ninyo. Ay, I mean, hindi past person. Sa dito, basta nakakulong kayo dito. <laughs> Tignan natin, pagdating naman sa bahay, kamusta ang energy? We have Four of Cups. Meron tayo ditong King of Swords. And we have Ten of Swords. Meron pa dito, ibebenta nyo na yung bahay ninyo. Ayan. So, yung iba po sa inyo, yun yung way ninyo para makalimot na yung iba sa inyo. Marami dito parang more on love life yung inyong ano, yung iniisip ngayon. Malaki kasi yung parte nito sa life mo. Sabihin natin, kahit naging toxic naman, naging unhealthy yung relasyon ninyo, eh meron pa rin naman yung mga nabigay po sa inyo. May mga naparamdam pa rin naman po yan sa inyo na kasaganaan, na pagmamahal. Hindi ba? Naging masaya din naman kayo once. Tignan natin. Pagdating naman sa career. Okay, so ito ha, pagdating dito, parang may hindi maayos na pag-uusap eh. Pagdating sa bahay. Di ko alam kung pagbebenta ba yan ng bahay, ng property. Sa career naman, we have the Devil. We have Ace of Wands. So, nagbabagong buhay na kayo dito. Pwedeng dati lagi kayong late sa trabaho, ganyan. Ngayon, maagap na yung iba sa inyo. Kasi pwedeng, ano din kayo dito eh. Parang may tawag ba dun? May threat ba sa inyo? Oh, Kaya yung iba po dito, ayan. Pwede na mayroon po kayong babaguhin sa style ninyo ng pagtatrabaho. Ayan po ang pinapakita rito. May pagbabago. Pagdating naman sa business, we have the Moon.
May uncertainty dito sa business. We have Queen of Swords. Parang di tuloy kayo makapag-isip ng maayos. Nahihirapan kayo. Temperance. Actually, matagal mo tong hinintay eh. Yung blessing na to pagdating sa iyong business. Pero nung nandito naman na siya, parang nahirapan naman kayo. Pwedeng kung may, yun nga, sabi ko kung may kontrata dito, pwedeng nakikita mo na parang walang pabor sa inyo. Parang pabor dun sa other parties. Kaya ayan po, medyo may matetenga rito. So, or you feel na natetenga yung puhunan po ninyo pagdating sa isang product. So, pwedeng next time, hindi na kayo kukuha ulit ng product na yon. Alam mo yung very excited ka about that product, tapos nagkaroon ng aberya. Oo, or sabihin natin, hindi pala mabilis sa negosyo mo. Kaya wag po kayo masyadong kukuha dito ng maraming stocks para mapaikot nyo pa, no? Or para hindi kayo mabigla or mapaikot nyo pa sa ibang mga products po o sa ibang mga pwede ninyong ibenta. Check natin yung kaperahan. So, medyo meron kayong pinoproblema dito. Pinag-iisipang mabuti. Dapat pag-isipang mabuti pagdating sa negosyo. Sa kaperahan, we have Seven of Swords. You know, may nagnanakaw sa'yo dito. The Hierophant. Pwedeng mako-confirm mo kung sino yung tao na yan. Actually, pwedeng may pinagdududahan ka kasi kung sino. So, ma-confirm mo yan kung sino ba talaga yan. Knight of Swords. Mahuhuli mo kung sino tong nanloloko sa'yo pagdating sa pera. Nine of Swords. Pwede nga na hindi mo naman mahuhuli yung tao na yan, pero siya mismo yung aamin. Nagigilty. Meron po dito, no? Nagigilty sa mga ginawa niya sa'yo pagdating sa pera. Sa love life naman, tignan natin kung kamusta. Kamusta po ang energy ng love life ni water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. Though dito, di ba, may pinapakita na sa atin about love life. The Phoenix. So, may magbabago ng isip dito, may mag-grow. Parang ano, may matatauhan. Page of Swords. The Lovers. Judgment. Okay. Ah, meron dito matagal kayong hindi nagkita ng person mo, nung taong to. Pwedeng nawala na kayo ng communication sa isa't isa. Nagkaroon kayo ng kanya-kanyang bagong relasyon. Yung iba nga dito, pwedeng nagkaroon pa kayo ng asawa, ng ibang bansa. Tapos nagkita ulit kayo. Or nagkausap ulit kayo. Pero ingat lang din nga ha, yung iba sa inyo, pwede nga may third party dito. Or parehas kayong ano, may third party ng person mo.
Or parehas kayong third party. Ganun yung mangyayari dito. The snake, oh, meron nga talaga dito. So, mag-ingat po. There is passion, yes. Pero, di ba, if you have values, you have respect, you respect yourself, your family, hindi mo to gagawin. Hindi ka papasok sa ganitong sitwasyon. Diba? Kaya pag-isipan nyo po ito. So, may nagpapanggap dito na okay lang lahat. Pero may ginagawa behind you. Or ikaw yung may ginagawa behind your family. So, mag-ingat po kayo. Ayan lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat and more blessings to come.